Maulan na hapon mga idol. Update ko tong ginagawa ko na ano, lagayan ng labuyo pag nangangati, yan. Yan oh, tatlong ano yan oh. Oh. Dito yung ano niya papasok. Saka yun, yun yung ano ng ulo. Palabas yung ano ulo dito. Yan. Buo na. Ganda oh. Oh. Yan. Bag yan mga idol, bag. Ginawa kong bag. Kaso hindi pa tapos ito oh. Wala akong makuha na ganito eh. Saka ito yung ano niya mga idol oh. Yan, diyan ko ilalagay oh. Ilalagay. Yan. Yan. Gawa to sa ano mga idol. Gawa to sa anahaw. Ito oh. Kaya matibay siya. Saka ito naman yung aking C I. Dalawa na nahuli nito mga idol. Dalawa na nahuli nito. Yan. Direct, direct ring C I. Yan, lalagay natin dito. Saka ito yung aking pataker. Yan. Ito ang aking pataker. Kukulayan ko pa to mga idol. Ibabarnis ko to para maganda-ganda tingnan. Yan mga idol oh. Bag na bag na. Yan. Yan oh. Ganda. Pwede na. Next season, pwede na next season.